Sa pagsalang ng Department of Budget and Management sa Committee on Sustainable Development Goals sa Kamara, tinalakay ang kakulangan sa mga dokumento na naging hamon para maaprubahan ng DBM ang mga panukalang proyekto. Ang buong detalye ihahatid ni Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, isa sa mga nakita ng Committee on Sustainable Development Goals sa naging briefing kanina ay ang regression o yung pag-urong sa estado ng mga programa at proyektong inendorso ng DepDev. Isa ang regression sa pag-abot ng Sustainable Development Goals ng bansa sa nakita ni 4K Party List Representative Iris Marie Montes sa ginawang briefing ng Committee on Sustainable Goals ngayong araw.
The fund should be transferred to Philhealth. Parang nire-route, I don't know, for housekeeping purposes of the DBM. I would like to be enlightened about what happened to the fund. Kasi kung may recognition tayo that regressing tayo in the achievement of SDG 3, then why are we, diba, decreasing the budget supposedly for universal health care?
Ayon kay Patricia Villamin ng Department of Budget and Management, taong 2023 at 2024 ay nakapag-release na sila ng 48 billion pesos na Special Allotment Release Order o SARO. Isa rin sa nakita ni Chairperson Jose Manuel Alba na dahilan kung bakit hindi naisasakatuparan ng isang proyekto o programa sa ilalim ng Sustainable Development Goals ay dahil sa kakulangan sa requirements nito. Bagay na nakapanghihinayang dahil ang mga proyekto sana ay inaasahang makatutulong sa mga Pilipino pagdating sa kalusugan at edukasyon.
And then later on, marinig namin, ito lang yung ano, na-approve na nakakapanglumo, ma'am, no? Kasi, di ba, sayang yung opportunity. Time is not on our side, eh. So thank you for the, ano, ma'am, for the support, actually.
Laging mahirap yung documentation, ano? Pahirap po ba ang hinihing documentation para hindi ma-comply? Parang problema po masyado yung documentation.
Pero paninindigan ng DBM, bagamat nais nilang maaprubahan ang mga panukalang proyekto ng mga ahensya, kinakailangan din aniya na mag-comply ng mga ito sa kanilang requirements. Isa na riyan ang project title at inconsistency sa halaga ng mga proyekto na ayon sa mga mambabatas ay kaya namang magawa sa loob ng isa o kalahating oras. Princess, nanghihinayang nga si Committee Chairperson Alba sa mga hindi naisakatuparang programa. Kaya naman ang rekomendasyon niya sa DBM, maging flexible ito pagdating sa requirements at deadline ng mga ahensya. At yan lamang muna ang pinakahuling update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, CongressNews.
Maraming salamat, Julian Bunag.